Hi guys! Pupunta ako sa palengke. Ayaw mo nun? Ayaw sumama ni Kuya Michael sa akin eh. Marami kasi akong bibilin. Kasi mamaya ay gawain na dito sa amin. Kaya marami akong bibilin. Kaya naman, tara. Ayaw ko sumama nito eh. Tara na! Anong oras na oh? Update ko na lang kayo mamaya. Grabe yung init. Alas otso pa lang pero masakit na siya. Pero masarap pa yan. Diba? At yun, nakarating na tayo sa garahe. Yung bibilin ko nga pala, bibili ako ng pangpansit para mamaya sa gawain din sa bahay. Tapos, bibili ako ng sangkap na kulang para sa atsara ko. Tsaka, yung iluluto kong ulam, ginataang tulingan. Kaya bibili ako ng talong. Yummy! So, paano? Update ko na lang kayo ulit mamaya. Hindi ko sure kung saan yung mura eh. Kung dito ba or doon. Pero magtatanong muna tayo. Maaga pa naman. Bibilad muna tayo sa init. Napakasarap ng init, di ba? Doon or doon. Tingnan natin. Wala pa palang gaanong tinda doon. Doon na lang tayo. So guys, nandito na tayo sa palengke. At dito tayo bibili ng mga gulay. Wait lang. Magkano sa talong mo, te?
Ano? seventy. seventy? Wala pang dumating ni.
Saglit lang, bibili lang ako.
Ano daw?
Mickey ba kayo, kuya? Mickey?
Ay, kiki, nakalimutan ko lang Mickey.
Ah, wala. Sige, doon na lang.
Yung sili at saka ano, tanglad.
Ito, hindi.
Okay na yung iba, guys. Pero maghahanap pa tayo. Bibili pa tayo doon. Dito na, bibili na ako ng atay. So, bibili tayo ng asukal din sa kabila. Nakabili na tayo ng nyog. Bibili lang din ako ng Mickey. Tapos, iniisip ko pa kung ano yung bibilin ko eh. Update ko kayo ulit mamaya. So, okay na lahat guys. Magbalik na tayo sa bahay. Update ko na lang kayo pag nasa bahay na ako. Ano mapapakita kasi mabigat na itong bit-bit ko eh. Kaya naman, pag nasa bahay na ako, nagpawisan na ako. Ang galing, di ba? At yun, nakauwi na tayo dito sa Greenville. At, mm, yan yung mga pinamili ko. Napakarami kaya napakabigat. Kaya hindi ko na mapakita sa inyo yung pag-uwi ko eh. Kasi nga, mabigat na. Kaya naman, doon na lang ulit pag nasa bahay na ako. At yun, nakauwi na tayo dito sa bahay. Ito nga pala yung itsura ng magiging gawain sa amin. Yan. Ganda, diba? So, May gagawin pa kasi ako eh. Unahin ko muna yung gagawin ko bago natin ayusin yan. Mamaya ulit. So, hi guys! <laughs> Tapos na ako maglinis sa loob. I mean, doon pa lang sa sala. Pero maglilinis pa ako doon sa C R eh. Hindi muna ako maliligo kasi lutuin ko muna yung tulingan. Kaya tara, samahan niyo ako. Ito nga pala yung tulingan na sinaing kanina, tita. Tapos aayusin lang natin to. Mga ano. So okay na guys, naayos na natin. I-assemble lang muna natin siya dito. Para pag pinakuluan natin eh, dire-diretso, di ba? So okay na guys, naayos na natin. Ayan na siya. Sasalang ko na to para makapag-umpisa na ako paglilinis ng C R. Update ko kayo mamaya. So okay na guys, nasalang na natin. Babalikan natin yan mamaya kasi maglilinis pa ako ng C R. Tapos maliligo na rin ako. Diba? Para tuloy-tuloy ang ginagawa natin. Kasi mamaya, asikasuhin pa natin yung atsara tsaka magpapansit pa tayo. Guys, update. Katatapos ko lang kasi mag-C R eh. Maliligo pa ako. Kaya naman, balikan natin ulit yan mamaya. Nakalimutan ko kasi ilagay yung unang, ay pangalawang piga. Kaya nilagay ko muna. Hindi pa naman luto yung mga talong. Guys, nakalimutan ko. Ilalagay ko na dapat yung, ano, yung unang piga. Ayan o. Update kayo, wala na siyang sabaw. Pwede na natin ilagay yung unang piga. Tapos babalikan natin ulit ng twenty minutes. So okay na guys. Pakukuluin natin ulit yan ng twenty minutes. Balikan natin ulit yan mamaya. So paano guys? Nakaluto na tayo. Ayan o. Mm, yummy! Grabe. Gutom na ako. Tara, kain tayo. Hi guys! Kamusta kayo? <laughs> Kumain pa kasi kami. Tapos yung mga aso pinakain ko pa. Tapos kanina pala binabalatan ko na yung papaya. Hindi ko napakita. Ayan. Bali, aayusin ko na lang muna itong mga to. Tapos lulutuin na natin una yung atsara. Susunod natin yung pansit. So paano? Mamaya na lang ulit ha. Kasi ayusin ko pa itong mga to. Ang dami nito eh. So okay na guys. Nalinis ko na dun. Ayan o. Malinis na. Kaya mag-uumpisa na tayo dito. Umpisa na natin itong pang-atsara natin. Tapos ito, ilalaga ko na para mamaya luto na lang. Diba? Tapos ito, pagkain naman yan ng sili ko. So paano? Umpisahan ko na.
So, guys, update. Kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay ito. Kukuluin na natin habang may ginagawa pa tayo doon, di ba? So, okay na guys. Babalikan na lang natin yan ulit mamaya. Pakukuluin lang natin yan. Kasi tatapusin ko pa to. Yung atsara. Yan po. Guys, update. Pwede na yan. Ahon natin yan. Para matapos na natin to. Konti na lang. So, okay na yung papaya natin guys. Nakadkad ko na ng husto. Uh, lalagyan na lang muna natin yan ng asin bago natin pigain. Wait lang. So, okay na guys. Babad lang muna natin dyan yung asin. Mamaya pipigayin natin yan. Habang ginagawa natin yun, maghihiwa na tayo ng mga gulay. Umpisa na natin to. Guys, ang galing oh. Marunong pala ako. At least kaya ko pa. <laughs> So guys, natapos na natin yung pang-atsara. Yan yung mga lahok niya. Mamaya ayusin ko yan. Yung pampansit naman yung gagawin natin. Ito.
So guys, okay na. Nahiwa na natin. Kinausap pa kasi ako ni tita kanina. Kaya nakalimutan ko. Pati ito, napiga ko na rin. Uumpisahan ko na yung atsara para masundan na natin yung pansit kasi anong oras na. So okay na guys, may tubig. Pakukuluin lang natin habang ilalagay yung asukal. Wait lang. So okay na guys. Tapos lalagyan natin ng suka. So okay na. Ang measure nga pala ng gagawin nating atsara. Measure ng tubig, one cup. Measure ng asukal, one cup. Measure ng suka, one cup. Para sa akin, tinansya ko siya. Pero one cup, one cup, one cup yun. Tunawin lang natin ng husto yung asukal bago natin ilagay itong mga ingredients natin. Tapos pakukuluin na rin natin to para talaga masarap, di ba? Wait lang. So kumukulo na guys, wait lang. Lalagay ko na tong ibang mga ingredients. Okay na guys. Lalagay na natin. Pakukuluin lang natin saglit. Tapos maya maya konti, lalagay na rin natin yung kangkong. Tapos iaahon na natin yan. Para sa huli, ito natin ilalagay. Okay na guys, nilagay ko na yung kangkong. Kumukulo na kasi. Hahaluin ko lang muna yan. Tapos maya maya ahon na natin yan. Tapos ilalagay na yung papaya. So okay na guys, pinana- pinatay na natin yan. Tapos nilagay ko na rin yung papaya. Para hahaluin ko na mabuti. At yun, okay na tong atsara natin guys. Diba? Mm, yummy! Tapos magsalang na rin ako ng isang pan para maluto natin yung pansit. So okay na guys, mainit na siya. Wait lang, lagyan natin mantika. Okay na, lagyan ko na ng mantika. Tapos nilagay na natin yung bawang. Palalabasin na natin aroma niyan. Saka natin susunod yung sibuyas. Wait lang. Nung lumabas yung aroma, sinunod ko na yung sibuyas. Haluin ko lang yan. Tapos nilagay na rin natin yung bell pepper. Kaya bell pepper nilagay ko para lang bumango siya. Haluin lang ko, haluin ko lang yan. Tapos sinunod yung manok. Sasangkot siya na muna natin siya. Ay, titimplahan pala muna natin. Wait lang. So okay na guys, natimplahan ko na ng betchin, paminta. Sasangkot siya lang muna natin siya. So okay na yan guys. Nasangkot na natin ng gusto. Susunod ko na yung atay. Wait lang. Okay na, nalagay na natin. Hahaluin ko lang muna yan bago natin ilagay yung gulay. So okay na guys, mukhang luto na sila. Pwede na natin sunod tong gulay. Wait lang. So okay na guys, nalagay na natin yung gulay. Tapos tinimplahan ko na rin siya ng oyster tapos konting toyo. Pakukuloyin lang muna natin yan. So okay na yan guys, aahon na natin yan. Para makapagpahinga tayo na maaga. Pati may gagawin pa tayo eh. Ahon ko lang muna. So okay na guys, naahon na natin. Lalagyan lang natin ng tubig to. Wait lang.
Tapos yan guys, nalagyan ko na ng tubig. Tapos naglagay nga pala ako ng Knorr cubes dyan, dalawa. <clears throat> Mas masarap kasi yung medyo saucy yung pansit, di ba? Kaya medyo marami yung sabaw. Pakukuluin lang natin yan bago natin ilagay ito. Tsaka yun. So okay na guys, kumukulo na siya. Lalagay na natin yung bihon. Wait lang. So okay na guys, nalagay na natin yung bihon. Hahaluin ko lang muna bago natin isusunod yung Miki. Tapos nung nahalo ko na na mabuti yung bihon, sinunod ko naman yung Miki. Hahaluin ko na lang muna sila para makonbine ng maayos nang maibalik na natin yung gulay. I mean, gulay. Ito pala muna unahin natin bago sila. Guys, nagdagdag nga lang pala ako ng oyster. Tapos medyo kumukulo na rin naman siya. Pwede na natin ilagay ito. Ito pala muna. So guys, nailagay na natin. Hahaluin ko lang muna yan. Hahalo na natin mabuti. Nilagay ko na yung repolyo. Hahaluin ko lang muna yan bago natin sabihin na. So paano guys? Nakaluto na tayo. Ayan oh. Dami oh. Mmm, yummy. Solve yung mga dadalo ng gawain mamaya. Pati lalagyan ko nga pala siya ng sesame oil. Ay, sesame oil. Medyo pagod na kasi. Kanina pa tayo nakakatayo. Kaya so paano? Tara, kain tayo. Pati may panata pa ako eh.